Pinangunahan ng City Social Welfare and Development Office o C S W D O ng Cabanatuan City ang Mass Oathtaking Ceremony para sa mga bagong halal na opisyal ng Daycare Parents Committee na ginanap nitong August twenty-six. Dumalo sa nasabing seremonya si Mayor Myca Vergara na siyang nag-administer ng panunumpa at nagpahayag ng kanyang buong suporta sa aktibong partisipasyon ng mga magulang sa pagpapatatag ng mga programa para sa maagang pangangalaga at pag-unlad ng kabataan o Early Childhood Care and Development o E C C D. Ayon kay Helen S. Bagasao, C S W D O Head, mahalaga ang papel ng mga magulang sa bawat daycare center bilang katuwang ng pamahalaan sa pagbibigay ng dekalidad na pangangalaga, edukasyon at proteksyon para sa mga batang Cabanatueño. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Mayor Vergara ang kahalagahan ng pagtutulungan ng lokal na pamahalaan, guro at mga magulang upang makabuo ng mas matatag na pundasyon para sa kinabukasan ng mga kabataan. Ipinahayag pa ni Mayor Myca sa mga dumalo na ang aktibong pakikilahok ay mahalaga sa tagumpay ng mga programa para sa mga bata. Aniya, kayo ang una nilang guro at sa inyong gabay, sabay nating huhubugin ang mas maliwanag na kinabukasan. Inaasahan na ang bagong halal na mga opisyal ay magiging mas masigasig sa pagsuporta sa mga aktibidad ng bawat daycare center at uh, pagpapalakas pa sa ugnayan ng mga magulang, guro at komunidad. Ang seremonyang ito ay bahagi ng mas malawak na adbokasiya ng C S W D O na itaguyod ang child-friendly governance at palakasin ang partisipasyon ng bawat sektor sa paghubog ng mga batang Cabanatueño. Komportableng paglalakbay na ngayon ang nararanasan ng mga residente at motorista sa Barangay Villa Marina, San Jose City, Nueva Ecija matapos makumpleto ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang rehabilitasyon ng lokal na kalsada sa lugar. Ang proyekto na isinagawa ng Nueva Ecija First District Engineering Office sa pamumuno ni District Engineer June Vana ay may habang one point one nine kilometro at may dalawang linya na matatagpuan humigit kumulang pitong kilometro mula sa kabayanan ng San Jose City. Dati ang naturang kalsada ay may mga malalaking bitak at lubak na nagdudulot ng panganib, lalo na sa gabi kung kailan mahirap ang visibility.
Ayon kay Engineer Vana, ang proyekto ay sinaklaw ang kompletong rehabilitasyon ng pavement at pagpapanumbalik ng apat metrong lapad ng carriageway na pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-five national budget na may halagang nine point seven million pesos. Ipiliwanag ni Vana na ang proyekto ay tumutugon sa matagal ng issue sa kaligtasan at nagbigay ng mas matibay at mas functional na daan. Dahil dito, mas ligtas at mas mabilis ang paglalakbay ng publiko. Mas mababa ang gastos sa maintenance ng sasakyan at mas madali ang pag-akses sa mga pangunahing serbisyo tulad ng palengke, paaralan at mga pasilidad pangkalusugan. Bukod sa agarang benepisyo nito, inaasahan ding makatutulong ang bagong gawang kalsada sa pagpapaunlad ng lokal na ekonomiya dahil mas magiging episyente at maaasahan ang transportasyon ng mga produkto, serbisyo at mga pasahero sa Barangay Villa Marina at mga kalapit na komunidad. Pinusasan ng pulisya ang limang kalalakihan matapos na mahuli sa aktong nagpa-pot session sa loob ng sementeryo sa bayan ng Talavera bandang alas tres trenta na madaling araw noong August thirty-one. Ayon sa ulat ng Talavera Police Station, itinawag sa kanilang himpilan ng isang concerned citizen na may mga kalalakihan umano ang nasa loob ng Maestrang Kikay Public Cemetery at kahinahinala ang mga kilos. Agad namang rumisponde ang mga pulis sa lugar at naaktuhan nga ang limang lalaki edad mula labing-walo hanggang singkwenta y siyete anyos na gumagamit umano ng ipinagbabawal na gamot sa loob ng musoleo. Kabilang sa mga naaresto ang isang kwarenta y nuwebe anyos na walang trabaho, isang singkwenta y siyete anyos na driver at tatlong kabataang nasa twenty anyos. Na-recover ng mga otoridad ang iba't ibang drug paraphernalia tulad ng improvised aluminum tooter, aluminum strip, dalawang disposable lighters, metal smoking pipe at gamit na aluminum foil. Nakuha rin sa kanila ang isang plastic sachet ng hinihinalang shabu at isang sachet ng pinatuyong dahon ng marijuana. Kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two ang isasampang reklamo laban sa mga suspek.